Isang milyong pabahay taon-taon, target ni Pangulong Marcos. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Home Development Mutual Fund o Pag-IBIG Fund na gawing mas accessible ang home mortgage financing para sa mga Pilipino. Sa talumpati ng Pangulo sa ginanap na Pag-IBIG Fund Chairman's Report for Year 2023, pinuri nito ang record high performance ng Pag-IBIG Fund noong nakaraang taon. Ngunit komento nito, marami pang maaaring gawin ng ahensya. Kaya naman iminungkahi niya ang pagtatayo ng 1 million housing units taon-taon bago matapos ang kanyang termino sa taong 2028. Sa naging pahayag ni Pangulo ay sinabi nitong ipinapatupad ng Administrasyong Marcos ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program upang tugunan ang pangangailangan sa mga pabahay at gayon din ang 6.5 million housing backlog sa bansa. Samantala, ayon kay Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar, nakaipon ang mga miyembro ng Pag-IBIG Fund ng 89.26 billion pesos noong 2023 na itinuturing bilang new record high dahil sa laki ng membership savings ng ahensya. Habang ang mga miyembro naman ng Modified Pag-IBIG 2 Savings ay nakaipon ng 46.54 billion pesos. Paliwanag ni Secretary Acuzar, 20.17 billion pesos loans ang inaprubahan para sa 4PH program na may layuning pondohan ng 17,791 housing units at 250 million pesos naman ang nakalaan sa programa hanggang 2028.
No, malaking tulong ito sa milyon-milyong Pilipino na hanggang ngayon po ay wala pa ring sariling bahay. At sa pamamagitan po ng programang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay magkakaroon na ng sariling tahanan ng mga Pinoy na matagal na po nilang pangarap.
Yes, Miss Shane, malaking kapakinabangan din ito para sa ating mga kababayang Novo Ecijano dahil noong December 2022 ay pinasinayaan sa Barangay Atate, Palayan City, Nueva Ecija ang Township Housing Project ng Pangulo.
At ayon nga kay Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Acuzar, ang nasabing proyekto po ay may 44 na gusali na naglalaman ng 11,000 housing units ang itatayo po dito sa ating lalawigan ng Nueva Ecija.
At hindi lamang basta pabahay ang gagawin sa Palayan City kundi isang komunidad na mayroong pamilihan, paaralan, clinic, Central Park at Livelihood Center.